Sa isang bayan ng Whiskerville, abalang-abala ang mga mamamayan sa paghahanda sa darating na kapistahan, ang Annual Cheese Festival. May isang cute na pusa, ang pangalan ay Kittie, isa siyang assistant cheese health sa bayan ng Whiskerville. May kaibigan siyang daga, si Jerry, ang makulit at masayahing kaibigan. Si Kittie ay kasama ni Doctor Tom sa kanyang cheese laboratory, ang tagapag-alaga ng keso sa kanilang bayan. Isang gabi habang naglalakad sila Kittie at Inspector Ratrat, napansin nila na wala ang bilog na keso na gagamitin para sa festival. Nag-imbestiga si Kittie at si Inspector Ratrat. Sa investigasyon, si Jerry ang suspect sa pagkawala ng bilog na keso. Bitbit ni Inspector Ratrat para ikulong si Jerry, ngunit nakiusap si Kittie na kausapin niya si Jerry. Ang sabi ni Jerry, hindi ko magagawa ang binibintang niyo sa akin, sa mga oras na yon nasa bahay ako. Habang nag-uusap nakakita sila ng pira-pirasong keso at ito'y sinundan nila. Sa hindi inaasahan nakita nila ang isang cheese costume at eyeglasses. Napansin ni Kittie ang eyeglasses ay pag-ari ni Doctor Tom. Pinuntahan nila ang laboratory ni Doctor Tom. Nalaman nila na ang keso na nawawala ay kinuha ni Doctor Tom upang ibenta sa ibang bayan. Natanggal sa trabaho si Doctor Tom at si Kittie ang naging tagapamahala ng Cheese Health Care Center ng Whiskerville. Humingi naman ng pasensya si Inspector Ratrat kay Jerry. Ngayon si Jerry ang Assistant Cheese Health Care ni Kittie sa Cheese Laboratory ng Whiskerville. Sa buhay kailangan natin makontento kung anong meron tayo. Dahil minsan ang sobrang hangad ay maaring ikapahamak mo.